Hello mga idol, ito yung road trip. Magro-road trip tayo. Pupunta kami na, pauwi kami na galing sa resort nito mga lods. O ayan o, pagod na pagod kami. Ang dami namin bit-bit mga lods. O, punong-puno sa likod. Saka medyo nahihilo na ako kasi ang haba din ng biyahe namin sa oras at kalahati. O ito, ganito ang itsura nito sa Kuwait mga lods. O, ang init sobra, o diba? O, ganyan o. Punta kami talaga sa resort ko. Ganito lang ang makikita nyo, walang mga puno ng kahoy, ganyan o. Mga wala nang ano, wala nang dahon kasi tag-init ngayon. <clears throat> O diba mga lods? Parang pare-parehas din, pero mas maganda dito kasi malinis. Kaya lang super mainit. O yan o. Naboboring na ako. Gusto ko nang kumain ng ano nito, rice, kasi hindi kami kumain ng ilang araw. Puro pizza, burger, ang mga kinakain namin. So ayan na nga mga lods. Dito is malapit-lapit na kami sa amin bahay. Oo, malapit na kami dito sa mall. Pag nadaanan na namin yung 360, medyo malapit na din kami sa amin. 360 sabi nila yung mall, 360 mall. Yun ang tawag nila yung mall nila dito. Ayan oh, may wala na talaga yung mga puno. Wala na yung green, green, green. Nalanta na lahat kasi mainit, sobrang init dito mga lodi. Pati halaman, wala, hindi nabubuhay. Ayan oh, andito na pala yung 360 mall. Ang tingin mo is maliit lang, pero pag pumunta ka sa loob, napakalaki. Yung parang sa Robinson sa atin, ganyan din. Pag nasa labas ka, parang maliit lang, mababa, pero sobrang taas pag pumasok ka sa loob mga lods. So, eto na yon. Papunta na sa amin. Malapit-lapit na rin kami sa wakas. Ay nako. Ang hirap magbiyahe, no mga lods. So, ganito yung mga itsura ng mga daan-daanan dito. Ang boring. <laughs> Wala man lang mga punong-puno kasi wala kayong makikitang green, green, green. O, ganito ang mga bahay nila dito, oh. Puro simento. Ang ganda, di ba? Puro mga simento ang mga bahay nila dito, mga lodi. Ayan, walang traffic kasi walang pasok mga bata. Pero pag may pasok, nako, sobrang dami dito ang ano, sasakyan. Traffic ka talaga. Oh, walang pasok din sa opisina kaya maluwang ang daan. Oh, ang bilis ngayong driver, oh. <clears throat> O, nakita nyo na ang Kuwait, mga lods. Ang daanan, ganito lang naman, simple lang. O, di ba? Parang sa atin din lang naman. So, ayun na mga lods, bye-bye. Thank you. Hanggang dito na lang.